Ang dami niyang ano, ang dami niyang pinapabili. <clears throat> Ang aking <coughs> buhok ay di pa natutuyo. Di pa siya natutuyo. Ah, may namatay pa rin. Ano pala doon may namatay. Kaya, tara, bibili tayo. Samahan niyo ako. Bibili tayo ng mga kailangan mapanghanda sa Pasko. Dito kasi parang ano lang, normal lang dito na yung Pasko kasi isang araw lang naman yung Pasko dito. Kaya parang ano lang, normal. Tumawin na lang. Eh, kung may alaga kang matatanda, kailangan mahaba talaga yung pasensya mo. Hindi mo alam, biglang mag-iba yung mood niya. Ay, kaya marami kang ano, marami ka talagang tiis-tiis lang. Tinitiis ko lang talaga. Tapos lang aking mga anak sa pag-aaral nila. Tapos, ay basta, mahirap, mahirap maging kunyang. Yan ang ating daily routine. Galing ako sa ano, nagda-dryer ako. Ayun. Okay. Magbabalik mamaya. Ang hirap talaga pag ano, pag may matanda kang ano, hindi mo maintindihan yung pag-uugali. Ay, Ginoo. Kunyang pa more. Ang hirap maging kunyang. Kaya kayo kung ano, kung may trabaho naman kayo dyan sa Pinas, huwag na kayong magkunyang dito sa ibang bansa. Di kaya may mga pera naman kayo, magnegosyo na lang kayo. Huwag kayong magkunyang. Ang hirap, promise. Ang dami mong pakikisamahan. Pakikisamahan sa bahay. Tapos hindi mo pa alam yung pag-uugali nila. Minsan kung maka ano ka ng mabait na amo, nakakaintindi sa'yo. Pero bihira lang yun, bihira. Tapos may time na ano, na di mo maintindihan ang pag-uugali nila. Mahirap maging kunyang. Di nyo lang alam. Napakahirap maging kunyang talaga.
Huwag na kayong magkunyang, meron pang ika inaanuhan ng pagkain. Sabagay iba-iba naman kasi yung ano, yung pag-uugali ng mga amo. Meron namang mga amo na galante sa pagkain, bibigyan ka ng mga.